Magandang araw. Ating tatalakayin ngayon ay ang mga anyo at porma ng Indigenous Cultural Heritage na pamana ng ating mga indigenous peoples. Mahalagang maunawaan na ang pagkakaiba-iba ng mga pamayanang kultural sa buong mundo ay nagbigay daan sa iba't ibang kahulugan at pag-unawa sa pamanang kultural ng mga katutubo. Gayunpaman, sa pangkalahatan, ito ay tumutukoy sa mga ideya, gawi, paniniwala, at kaalaman ng mga natatanging komunidad na binibigyang halaga dahil sa kahulugan nito sa kanilang kultura at kaugnayan sa kanilang pagkakakilanlan bilang katutubo. Ang pamanang kultural ng mga katutubo ay dinamiko. Ibig sabihin, ito ay patuloy na nagbabago at umuunlad sa bawat henerasyong pinagpasapasahan. Bukod dito, pinagtitibay nito ang pagkakakilanlan at kasaysayan ng mga komunidad at nagpapakita ng ugnayan nila sa mas malawak na mundo. Ang mga katutubo sa bansa ay may mayamang pamana ng kultura na nagbibigay saysay at halaga sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang pagpapanatili at pagbabahagi ng kanilang pamanang kultural ay nakatutulong sa pagpapatatag at pagpapanatili ng kanilang komunidad. Iba't ibang anyo ang pamanang kultural ng mga katutubo. Isa rito ang panitikang pasalita ng mga katutubo na naipapasa sa mga kasapi ng pamayanang kultural sa pamamagitan ng pagsasalita. Upang mapanatili ito, kailangang maipasa ito mula sa isang henerasyon tungo sa susunod. May malaking papel ang panitikang pasalita sa iba't ibang aspeto ng pamumuhay ng mga katutubo. Sa kabila ng mahaba at masalimuot na panahon ng pananakop, nananatili pa rin ang panitikang pasalita ng mga katutubo sa Pilipinas. Binibigyang diin ng Pambansang Komisyon para sa Kultura at mga Sining ang kahalagahan ng panitikang pasalita, lalo na para sa mga hindi marunong bumasa't sumulat, sa pagkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa iba't ibang aspeto ng pagiging tao na hindi matutumbasan ng anumang nakasulat na panitikan. Samantala, ang mga katutubong sayaw ay sumasalamin sa buhay kultural ng mga taong kabilang sa pamayanang iyon. Ipinapahayag sa mga sayaw ang iba't ibang kwento ukol sa pamumuhay ng komunidad. Dahil may natatanging kultura ang bawat pangkat, makikita rin sa kanilang mga sayaw ang yaman ng kanilang kasaysayan at tradisyon. Marami sa mga ito ang naipasa na sa maraming henerasyon at nananatiling mahalaga sa tuwing ito'y isinasayaw. Ang mga katutubong pagkain naman ay binubuo ng mga pagkaing likas sa kalikasan na matagal nang bahagi ng kanilang buhay. Sa kabila ng matinding impluwensiya ng kolonisasyon at modernong lipunan, kahanga-hanga kung paanong napapanatili pa rin ng ilang pamayanan ang kaalaman sa paghahanda ng mga katutubong pagkain.
Sa kabilang banda, ang patuloy na pag-usbong ng globalisasyon at teknolohiya ay nagpapalagay sa panganib ng tuluyang pagkawala ng mga ito, lalo na't unti-unti nang nababawasan ang mga matatandang kasapi ng komunidad na may kaalaman ukol dito. Ang mga katutubong palakasan ay mga gawaing pampalipas oras na nagmula sa mga partikular na pangkat katutubo. Malaki ang pagkakaiba nito sa mga international na paligsahan tulad ng Olympics, dahil wala itong pandaigdigang pamantayan o regulasyon. May mga pagkakatulad sa ilang laro, ngunit magkakaiba ang mga patakaran at mechanics. Gayunpaman, mahalaga ang mga larong ito sa mga katutubong pamayanan dahil ito ay bahagi ng kanilang sinaunang tradisyon na patuloy na pinangangalagaan. Ang katutubong sining ay tumutukoy sa mga likhang sining ng mga katutubo. Ang sining ay may malaking halaga sa kanilang buhay dahil ito ay may malalim na kahulugan at koneksyon sa kanilang espiritualidad at pagkatao. Hindi tulad ng iba, ang sining ng katutubo ay may kabuuang paglahok ng kanilang buong pagkatao. Dahil sa banta ng pagkawala ng ganitong sining sa iba't ibang pamayanang kultural sa Pilipinas, napakahalaga ng mga hakbangin para ito ay mapreserba. Ngunit higit sa lahat, ang pagpapasitay mag-aniw, pampupugay sa mga ito ay mas mahalaga upang ito ay manatiling buhay. Ang katutubong arkitektura ay tumutukoy sa tradisyonal na paraan ng paggawa ng tirahan sa mga pamayanang katutubo. Kapansin-pansin kung paanong ang kanilang paraan ng pagtatayo ng tahanan ay naging mahalagang bahagi ng kanilang kaligtasan sa kabila ng mga sakuna sa loob ng maraming siglo, gamit lamang ang mga lokal at likas na materyales. Ang pamanang kultural ng mga katutubo ay isa sa pangunahing haligi ng kanilang pagkakakilanlan at pamumuhay, kaya't nararapat lamang na ito ay mapanatili at maipasa sa susunod na henerasyon. Isa sa mga hakbang sa international na antas para sa pangangalaga nito ay ang pagpapatupad ng mga prinsipyo at alituntunin para sa proteksyon ng pamana ng mga katutubo. Ang epektibong pangangalaga sa kanilang pamana ay kapaki-pakinabang hindi lamang para sa kanila, kundi para sa buong sangkatauhan. Ang pagkakaiba-iba ng kultura ay mahalaga sa kakayahan ng tao na umangkop at lumikha. Upang maging epektibo, ang pangangalaga ng pamana ng mga katutubo ay dapat ibatay sa prinsipyo ng sariling pagpapasya, kabilang ang kanilang karapatan at tungkuling paunlarin ang sariling kultura, sistema ng kaalaman, at anyo ng organisasyong panlipunan.
Ang mga katutubo ay dapat kilalanin bilang pangunahing tagapag-ingat at tagapagpaliwanag ng kanilang sining, agham, at kultura, mapaluma man o bago. Ang international na pagkilala at paggalang sa sariling kaugalian, batas, at gawi ng mga katutubo sa pagpasa ng kanilang pamana ay mahalaga upang matamasa nila ang karapatang pantao at dangal bilang tao. Ang pagmamay-ari at pangangalaga sa kanilang pamana ay dapat manatiling kolektibo, permanente, at hindi maipagpapalit ayon sa kani-kanilang kaugalian at pamantayan. Ang pagkatuklas, paggamit, at pagtuturo ng sining, kultura, at kaalamang katutubo ay malapit na kaugnay sa kanilang tradisyonal na lupain at teritoryo. Ang pagkakaroon ng kontrol sa kanilang mga lupaing ninuno at likas na yaman ay mahalaga sa tuloy-tuloy na pagpasa at ganap na proteksyon ng kanilang pamana. Upang maprotektahan ang kanilang pamana, kailangang hawak ng mga katutubo ang paraan ng pagtuturo at pagpapasa ng kanilang kultura, kabilang ang kanilang karapatan na gamitin at, kung kinakailangan, ay ibalik ang paggamit ng kanilang sariling wika at sistema ng pagsulat. Dapat din silang magkaroon ng ganap na kontrol sa lahat ng pananaliksik na isinasagawa sa kanilang teritoryo o gumagamit sa kanila bilang paksa ng pag-aaral. Ang malaya at may malay na pahintulot ng mga orihinal na tagapagmay-ari ay dapat pangunahing kondisyon sa anumang kasunduan ukol sa pag-record, pag-aaral, paggamit, o pagpapakita ng kanilang pamana. Anumang kasunduan tungkol dito ay dapat nababawi at siguraduhing ang mga katutubo pa rin ang pangunahing makikinabang sa anumang komersyal na aplikasyon nito.